Guys, bagong. Hello guys, magandang umaga. Ito tayo guys, nanghuli tayo ng alamang para makapain tayo. Hirap pag walang pain. Punta lang tayo sa laot na walang pain, walang kasiguruhan pa makaisda tayo.
Tama na siguro to guys, yung ano natin, pain. Kasi tumal din ang hipo, ang alamang. Malaki na ang kuan, ang dagat. Mabuti kung low tide pa ka. Kasi nandito ang alamang pag hubas pa. Ngayon, high tide na. Malaki na ang taob. Tumal din ang ano guys, alamang. Lihit. Lihit sa amin kung tawagin. Ay, kasya na siguro to. Pain lang. Kasi ko ah, ma, ano ng araw. Malapit na mag eight A M. Punta tayo. Punta na tayo. Tama na ito. Munti lang. Kasya na siguro ito guys pa ano natin. Pangpain lang natin.
Mahirap pag walang pain, punta tayo sa laot guys. Wala tayong kasiguruhan na makakaisda tayo. Mabuti kung may pain, ah, makaka ano, ulam pag walang swerte. Kakaulam mayroon. Kung walang pain, mahirap makakaulam. Kasi matumal ngayon ang pahuli sa isda. Matumal din ang panguha ng alamang. Ah, hirap na. Kasi ano ng araw, taas ng araw. Alas otso na. Managat na tayo. Eh guys, dito lang muna. Mamaya na lang ulit ako mag video. Maraming salamat guys sa panood. Bye bye. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
So guys, magandang umaga guys. Nandito na tayo sa payaw natin. Nandito tayo managat. Kahit maalon dito. Maalon. Malakas ang hangin. Dito lang tayo kasi sa bahura matumal masyado. Dito mayroong minsan na dawi. Tulad nito nga isda. Magkagom ang tawag dito sa amin guys. Kagom. Ma ito lapis. Lapis ang tawag dito. Minsan, may minsan na dawi. Ito ang payaw natin guys. Dito tayo ngayon. Minsan lang na ano, dawi. Tumal pa rin.
Guys, agom. Sige guys, dito lang muna guys. Maraming salamat sa panood. Mamaya na lang ulit. Bye bye. Ingat kayo palagi.
Two hours later.
Hello guys, magandang hapon guys. Uwi na tayo. Kasi ano, wa-, wala nang nadawi. At ano rin, maalo na oh. Malakas ang hangin. At mayroon siguro, may dumarating siguro na subasko oh. Unos. Makapal ang ulap, maitim. Uwi na lang tayo. At doon na lang tayo mag-video sa konting huli. Huli nating isda. Kunti lang. Matumal. Minsan lang nadawi. Bukas na naman ulit pag ano, sana bukas makarami tayo. Sige guys. Maraming salamat sa panood guys. At sana hindi ninyo ako iwan dito sa ating channel. At maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye. Ingat kayo palagi.
Meanwhile.
Hello guys, magandang hapon guys. Ito lang ang isda natin ngayong hapon, uh, May twenty-six. Ito lang yung isda natin guys. Kunti lang kasi matumal masyado ang pahuli ngayon sa laot. At dito lang muna guys. Bukas na naman ulit. Maraming salamat sa panood. Bye bye. Ingat kayo palagi.